Nakauwi na sa Pilipinas si Jimmy Pacheco, isa sa Pilipinong binihag ng militanting Hamas sa Gaza City. Tiniyak naman ng pamahalaan ng pagbibigay ng tulong kay Pacheco. May report si Luisa Erispe. Rising Shine, Luisa, Madam Damin ang naging pagsalubong sa Ninoy Aquino International Airport sa pag-uwi ng OFW na si Jimmy Pacheco. Si Jimmy ay kabilang sa mga binihag ng grupong Hamas sa kasagsagan ng gera sa Gaza City. Paglapag ng eroplano, agad siyang sinalubong ng kanyang asawa, mga anak at ng kanyang ina. May higpit na yakap ang agad niyang tinanggap at sabi ni Jimmy, wala siyang ibang nararamdaman ngayon kundi saya na makauwi at makasama muli ang kanyang mga kamag-anak pinili ko pa rin nag-stay sa kanya hanggang sa huling hininga niya po. Then, yun, pinatay siya sa shelter na uh, natutulog. Bandang alas 8, 8.30 na yun eh. Pinaputol siya ng tatlong beses. Then, yung dalawa, tumama sa hita ko at dito ko sa ano pero the place saya po ako na nandito na ako sa Pilipinas. Nakita ko na yung mga anak ko, pamilya ko, asawa ko. Tsaka parang panaginip lang to sa <laughs> akin. Yun po. Uh, plano ko po, so eh, babalik pa po. Kahit mga ilang taon lang po. Masecure ko lang yung pag-aaral ng mga bata. Kahit naman matindi ang naranasan ni Jimmy, nagbitaw siya ng salita na gusto pa rin niyang bumalik sa Israel para doon ulit magtrabaho bilang caregiver. Sabi niya, ito ay para hindi lang umasa sa tulong ng gobyerno na ibibigay sa kanya. Pinangako naman ng DMW na tutulong sila sa mga pangangailangan ni Jimmy, pero ngayon pa lang patong-patong natulong na ang matatanggap niya at ng kanyang pamilya. Kasama na ang suportang pangkabuhayan, psychosocial support at marami pang iba galing sa OWA, DOH, DSWD at kahit ang Embahada ng Israel sa Pilipinas. Meron ng paunang assistance na nabigay but of course uh, upon his return we will mobilize further our resources in terms of pangkabuhayan. Ito ang isang pinoy na out ni Pangulo nung nagpulong kami yung pangmatagalang tulong, pangkabuhayan at empleyo para sa pamilya ni Jimmy. Psychological support and assistance in Israel and the Israeli government has been with him since the moment he was out of Gaza in the hospital and then follow up until arriving here. But joining the family of the victims of terror, he is now, him, Clarice and the children are joining this big Israeli family of victims of terror and as such, they are entitled of getting assistance, of I would say support of the Israeli government both on a monthly basis. Ang asawa naman ni Jimmy na si Clarice sa ngayon, nakahinga na ng maluwag dahil matapos ang 49 na araw na hindi nila nakakausap si Jimmy ngayon ay nasa piling na nila. mag yung panahon na nawalan ako ng pag-asa kasi akala ko wala na kasi for, for, for 49 days, hindi ko talaga makausap or wala ko kami panino. So, napakalungkot po so, Kaya mabuti na lang po. Kailangan ko kasi lang. Kasi nilipa ko ng mga anak namin. So, kailangan ko secure yung so, tawag. Pinapuwasan ko. Samadala kasabay naman ng pagsalubong kay Pacheco, sinalubong din ng DMW at OWA ang limampung Pilipinong napauwi ng gobyerno mula naman sa Saudi. Ilan sa kanila ay mga nagkaroon ng problema sa kanilang mga employer kaya napauwi na sa Pilipinas mula sa shelter sa Saudi. Si Jacqueline na riwa pa ang mapait na karanasan na hindi mapasahod ng maayos ng kanyang amo. Malaki ang pasasalamat na makauwi na sa bansa. Almost 4 months ako sa accommodation ko pero pinipilit ko pa rin magpadala ng pera sa mga anak ko. So kahit paano nagpa-part-time ako, pero hindi maaraw-araw yun. So kung magkano lang bigay ko, tapos hindi ko sinasabi sa mga anak ko na gano'n yung sistema ko. No? Kasi ayaw ko din sila mag-alala. Marami nang tumataka sa company ko eh. So sinabayan ko na rin kasi walang magyayari. Saka baga uh, yun na health ko din na apektuhan na. Yung government natin. So sir, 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 thank you po sa pag-welcome nyo ngayong araw. So, lalo ko talaga kami sa Pilipinas, totoo lang. Luisa Erispe, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.